Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Ngayon, sinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Maging matalino kayo gaya ng mga ahas at matapat gaya ng mga kalapati. Mag-ingat kayo sapagkat may mga taong magkakanulo sa inyo sa mga hukuman at hahagupitin nila kayo sa mga sinagoga. Dahil sa akin, ihaharap kayo sa mga gobernador at mga hari, at magpapatotoo kayo sa harapan nila at ng mga hintil. Kapag nililitis na kayo, huwag kayong mabalisa tungkol sa sasabihin nila o kung paano ninyo sasabihin. Pagdating ng oras, ito'y ipagkakaloob sa inyo, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. Lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay. Kapopuotan kayo ng lahat dahil sa akin. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Kapag inuusig nila kayo sa isang bayan, tumakas kayo sa kasunod. Sinasabi ko sa inyo, hindi pa ninyo napupuntahan ang lahat ng bayan ng Israel ay darating na ang Anak ng Tao. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay po tayo sa ating mabuting balita. Ebanghelyo para sa ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Narito, sinusugo kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Ito po ang Mateo ten sixteen. Ang Ebanghelyo ngayon ay paalala sa atin na ang pagsunod kay Kristo ay hindi laging madali. Isinusugo niya tayo sa isang mundong puno ng tukso, galit at panglilinlang. Parang mga tupa sa piling ng mababangis, ngunit hindi niya tayo pinababayaan. Tayo'y inaanyayahang maging matalino gaya ng ahas at walang malisya gaya ng kalapati. Hindi ibig sabihin nito na magkunwari tayo o makibagay sa kasamaan. Sa halip, tinatawag tayo maging mapagmatyag, may disiplina sa pananalita at kilos, at higit sa lahat, manalig sa Diyos sa gitna ng pag-uusig.
Sa ating buhay, maaring dumarating ang mga sandaling pinagtatawanan tayo dahil sa ating pananampalataya. Hindi pinapakinggan o tinatalikuran, ngunit sinabi ng Panginoon, huwag tayong mabahala kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita para sa inyo. Ang tunay na tagasunod ni Kristo ay handang magpatuloy kahit may hirap, sapagkat alam niyang ang gantimpala ay higit pa sa anumang sakit ng mundo. Buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong salita na nagbibigay lakas sa gitna ng pagsubok. Turuan mo akong maging matalino sa bawat hakbang, mapayapa sa gitna ng kaguluhan at tapat sa iyo kahit ako'y inuusig. Sa bawat takot at alinlangan, paalalahanan mo ako na hindi mo ako kailanman iiwan. Ipagkaloob mo sa akin ang katapangan at kababaang loob upang masundan kita saan mo man ako dalhin. Amen.